Hi, hello guys. Good day. <clears throat> So guys, ang content natin ngayon ay uh, tungkol po ito sa inaanak ko dahil third year death anniversary po ni Lloyd. Uh, ngayon, September four. So guys, uh, ang gagawin ko po ngayon ay pupunta kami ng Star Mall para magpasukat ako ng nag, magpasukat ako ng ano sa mata ko kasi minsan nagluluha ako dito yung ano, kahit reading glasses man lang. So yun ay alaala ko sa taon ni Lloyd ngayon, araw na to. So guys, nagpadala ng uh, video ang aking acceptance na isang kadinators na si Juby Distrito ay nagpapadala po ng video sa bahay na regalo ko kay Lloyd. So isisingit po natin mamaya pag katapos po <laughs> na. So maya-maya po uh, pupunta kami ng Star Mall para po magpasukat at hintayin niyo po. Uh, kumusta na po kayo mga kadinators? Sana maintindihan niyo po ako. So guys, uh, <laughs> oh my God, ano, nalulungkot po talaga ako sa buhay ko ngayon dito. Dahil na malaki na yung mukha ko dahil sa stress. <laughs> Ganon yun. Dalawa lang daw yung ano doon eh. Minsan nakakapayat ang stress, minsan nakakataba ang stress. Dahil may stress na hindi ginagalaw yung katawan mo. Kaya na-stress po talaga ako. Okay guys, babawi na lang po tayo. Uh, pasensya na po talaga kayo sa akin sa ngayon. I love you guys. Sana magtuloy-tuloy ang aking YouTube. Uh, sa ngayon po, nawalan po ako ng ads dahil uh, hindi ko po natanggap ang aking AdSense dahil na may konting diferensya na mali po yata ng address, kaya uh, bumalik po, kaya nag-request po ako uli para sa aking AdSense. So sa ngayon wala po po akong ads. Kung sakaling bumalik man ang aking ads pa, huwag niyo na pong i-skip ang aking mga ads para makatulong po tayo sa iba. So yun lang guys. Happy death anniversary sa ating mahal na Lloyd Cadena. So shout out Cadinators at shout out sa aking acceptance na si Juby Distrito. Uh, shout out sa inyo, sa iyo ma Maricoy. Mm, isisingit natin ha yung regalo natin kay Lloyd. I love you guys. Bye bye.
Ayan, yung bahay ni Lloyd. Happy birthday, Lloyd! Ayan na yung bahay mo, oh. Ang bahay mo nandito sa akin. Nakastock pa dito sa akin. Hindi pa namin na ibigay sa inyo. Kasi walang, wala pang gustong tumanggap sa bahay mo. Kaya andito pa siya sa akin. Oh, ito yung bahay mo na regalo kay Ninang Mercy mo. Kaya ayan, oh, ang ganda ng bahay ni Lloyd, oh. Yung dream house ni Lloyd. Happy, happy birthday to you, Lloyd. Happy birthday in heaven. Happy birthday, Lloyd. Happy birthday. Ayan, oh, may pangalan pa ni Lloyd. Queen Elsie.
Hello guys, good afternoon. Nandito po tayo ngayon sa harap ng Star Mall. Ayan po. Dahil ako po ay magpapasukat ng salamin. Dahil ang aking salamin po ay nawawala. Ayan, iikot ko po kayo at yan po ang pinaka-entrada niya na daanan ng mga sasakyan. So maganda na po dito guys. Pati yung baba, ipapakita ko po sa inyo, pati mga puno ay nilalagyan po nila ng ilaw. So napakaganda na po ng harap ng Star Mall ngayon dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Okay guys, papasok tayo sa loob niyan dahil magpapasukat po tayo ng salamin sa aking I I I. Okay guys, to be continued.
So, babalikan na lang po natin guys. Kailan? two to three days. So guys, tapos na ang sadya natin dito. Babalikan na lang natin. two to three days. Tapos na ang sadya natin. Ikaw, hindi ka nagpapasukat ha. So next na lang po daw siya guys. So reading glasses lang po ang kinuha natin para pag mag-live po tayo, hindi po tayo magmukhang kawawa sa mga nagko-comment. Kailangan masagot po natin. So mamaya babalik ulit. So mga guys, bye-bye. Nilubos-lubos na namin yung lakad namin guys. <laughs> Ay, masakit kasi yung relo niya. Tumaba na, kaya padugtungan na naman niya uli. Para lumuwag na naman. <laughs> Pwede siguro. <laughs> Ah, guys, so, takot sa camera. <laughs> Tatago. So guys, palabas na kami ng Star Mall. Ang ingay doon sa loob, guys. Ayan, oh, umaanggi. Under the ganda. Thank you for watching, guys. So pauwi na kami, gabi na. seven thirty na, guys. So bye-bye. Magbabay ka. <laughs> Bye.